Sa mga nagtatanong nga po pala kung paano ipasa ang sworn declaration of gross remittances sa TikTok, ito at pumunta kayo sa inyong seller center at pindutin nyo lamang po yung finance at sa ilalim nun meron pong tax. Ayan, sundan nyo lamang po yung video. Then puntahan nyo uli yung tax na yan. Pindutin nyo lang yan. Then pumunta po kayo dito sa ilalim na may nakalagay 2025. Then pindutin nyo po yan. Ito nga pala yung sample. Ayan, dapat malinaw po yung inyong picture. Ayan, then kailangan po pala ito ay below 10 MB. And dapat naka-PDF file po, no? So, ayan, punta tayo sa Word. Make sure na yung picture ay nasa laptop nyo na. Ayan, then puntahan nyo yung insert, pictures, this device, then yung picture ng sworn. Ayan. Ayan na siya. Then, i-adjust nyo lang po ito. Ayan. Then after that, punta lang kayo dito sa file, save as. Ayan, sa desktop nyo na lang po i-save. Ayan. Then, baguhin natin yung name niya para mas mabilis nyo siyang makikita. Ilagay natin is sworn. Sworn PDF. Yan. Dito sa pangalawang box, i-click nyo yan. Then, pindutin nyo yung PDF. And then, save nyo ulit. Ngayon, balik tayo dito sa TikTok. Ayan. Upload files. Punta kayo dun sa desktop kung saan nyo sinave. Ayan. Ayun yung name, sworn PDF. Ayan na siya. Ayan. Tingnan natin yung preview. Ayan. Malinaw na. Ayan. Then, ito nga pala. Kung below 500K kayo sa isang taon, hindi kayo lalampas sa 500K, yan ang pindutin nyo. And then, isubmit po ninyo. Ayan na, submitted na siya. Ayan, diba? Napakadali lang po niyan, mga mi. Sundan nyo lang yung video. Anyway, thank you so much.